Kuya, bakit wala kang helmet? Ha? Gusto mo ng helmet?
Yeah.
Sige, bigyan kita ng helmet. Tabi mo doon. Okay lang na nagtitinda kayong walang helmet, kuya? Hindi kayo sinisita ng mga ano, yung mga pulis?
Okay naman. Hindi naman.
Hindi naman, hindi ka naman lumalabas ng highway.
Oo. Hindi naman. Dito, ba, bari-bari lang naman ako eh.
Dito, dito ka lang naman. Sabagay, wala naman nagche-checkpoint dito, no?
Wala.
Taga saan ka ba, kuya?
Diyan sa ano, Ayala.
Sa Ayala. Ang layo.
Yan, gaganon ka sa Magalang.
Oh, lampas sa Balitucan, di ba?
Hindi na, hindi na balik Dito lang sa may San Agustin tapos Ayala.
Ah, dito ka na lang. Ah, pauwi ka na niyan.
Hmm, papauwi na, pahinga na.
Naka, napaubos mo na yung mga paninda mo.
Hindi pa, nakalahati lang.
Matumal.
Tumal, oh. Meron.
Saan ba yung ruta mo dito?
Diyan, paikot lang.
Diyan ka lang.
Balitucan, Turo.
Ah, paikot doon.
Paikot kaya yung
Ah, nakakamagkano ka, kuya, kapag uh, pag napapaubos mo yan?
pag naubos to, limandaan.
Pag napaubos mo, meron ka ng limandaan. Hindi ka talaga nag-helmet.
Hindi. <laughs>
Pero meron kang helmet sa bahay.
Wala, hindi ako makabili. Mahal yung helmet.
Ay, hindi ka makabili, mahal yung helmet.
Mahal yung helmet.
Hindi, talagang nakita kita kanina, kaya nag-stop ako para bigyan ng helmet. Ganyan talaga yung mga gustong-gusto ko talagang binibigyan ng helmet. Anong kulay, anong kulay yung gusto mong helmet? Kasi may color white ako dito tsaka black.
Black na lang siguro kasi hindi umiinom yung black eh.
Black na lang. Ah, sige, tignan mo yung black ko, no?
Aba.
Ito kuya, kasya mo na lang sana ito. Sukatin mo dito ka, baka masagasaan tayo.
Hmm.
Tanggalin mo yung ano mo, yung sombrero mo para masukat mo. Kasya mo na lang sana ito, kuya.
Oh, sana nga.
Ha?
Balik lang pa mo naman.
Ito oh. Ang ganda oh. No?
Ganda.
Double visor pa ito, kuya. Ayan. Sige, suotin mo. Oh, sakto.
Sakto lang.
Sakto lang.
Opo.
Wow. Huwag mong ibebenta ito, no?
Opo.
Suotin mo, sige. Wow, ang ganda. Hindi, mali yung... Pag nagsusuot ka ng helmet, hawakan mo muna ito. Pag nagsuot ka ng helmet, hawakan mo muna itong dalawa dito.
Hmm.
Dalawa dito para ano. Sige, ipasuot ko na sa'yo, na. Ako na magpasuot sa'yo para makita natin kung kasya mo. Yan. Tingnan ko. Ayun, no. <laughs> Ano kuya, nagustuhan mo?
Opo.
<laughs> Huwag mo ibebenta yan, no?
Hindi pa, hindi ko
Talagang deserve mo talaga magkaroon ng helmet. Hindi ka pa talaga nagkaroon, hindi ka pa nakabili kahit kailan.
Opo. <laughs> Hindi pa po.
<laughs> At least yan na bigay sa'yo ni Eagle MotoBlack yan.
Ah, sige po.
Na, huwag mo bebenta, na.
Opo. Opo.
Pauwi ka na niyan.
Pauwi na po.
Okay, o sige kuya, mag-ingat ka ha.
Oh, salamat po, salamat.
Okay, okay, sige.
Salamat po.